So ito na po mga ka-G M, uh, bali na ikabit na po natin yung kanyang uh, E G R cooler, no? Ito yung kanyang E G R cooler na kinabit natin yan. Yung uh, stainless na yan, no? Tapos uh, yan, no? Mayroon pa tayong uh, lobo dito na nakasabit. Sinabit ng customer natin kasi nga uh, Christmas daw ngayon. So ito yung ating pinagpalitan na E G R cooler mga ka-G M. Kabit na natin yung ano, yung uh, bago. Tapos uh, ikakabit na lang natin yung kanyang mga hose na tinanggal natin, yung mga tube. Yung, tapos yung kanyang mga connector, no? Yan, uh, tapos uh, pagka ano, papandarin natin, lalagyan natin ng uh, coolant. So ayan po, at uh, sana patuloy yung suportahan yung aking channel at uh, paki-follow na rin yung aking page at uh, share and like yung ating mga videos. Yan, maraming maraming salamat po. Ang nagiging problema po kasi nito mga ka-G M, no, uh, pagka sira na po yung loob nito, bali tumatagas po yung coolant dyan, kaya nauubos po yung coolant niya dito sa kanyang reservoir tank at uh, pumupunta sa kanyang uh, exhaust pipe sa likod yung uh, coolant, kaya nauubos siya dito. At uh, chinik naman natin yung kanyang mga ano rito, mga hoses, wala naman siyang uh, leaking. So talagang ito lang yung po yung problema niya mga ka-G M.